Ilan taon na po si ma'am?
thirty-six.
thirty-six ka na? Sure?
Yup.
Hmm. Pwede pa to kainin guys hanggang buto. Mm-mm. Kahit na medyo makunat na, pero pwede pa. Oo. Ilan na po anak mo? Isa. Oo.
Isa.
Kulang yan. Kailangan dagdagan. Oo. Kasal ka?
Hindi.
Hindi. Naghahanap ka?
Pwede.
Bingo. Mm. Okay. So at the age of thirty-six, nakailang boyfriend na ba si madam?
Nako.
Tatlo.
Tatlo? Mm-mm. At atras doon ng konti. Open-minded ba si madam?
Oh, oo.
Open legs.
Open-minded.
Oo, kasi kung hindi, bubuksan ko lang. Oo. So at the age of thirty-six, nakatatlong boyfriend ka, ibig sabihin, silang tatlo nakadaan sa bao-bao mo.
Ha? Ano?
Dumaan lang. Hindi, joke lang, joke lang, joke lang.
Oh!
Alright. Ang gusto mo sa isang lalaki ay
Seloso.
seloso. Mm, yan ang gusto ko dapat.
Mabango.
Mga ganyan dapat ang mindset. Diba? Mga so, silo, ano pa?
Mabango.
Mabang, ay, siyempre, sino man ang may gusto sa mabaho? Wala man, oy.
Dapat may trabaho din.
Mm-mm.
Tsaka may trabaho. May sariling trabaho.
Ah, may tutor yan? Oo.
Kasi nakasali sa live. Ano yung mga live na yun?
Mm. Ah, ah, ah. Ano yan? Siya magtuturo, ikaw makikinabang. Ah, eh. Oo. Sir, magandang hapon. Ilang taon na po kayo?
thirty-one po, host.
thirty-one. Oo.
Ako yung kanina, host, yung nasa C R.
Ah, ikaw yun sa C R. Oo, huwag mo hawakan yung kamay mo. Nako, Diyos ko, baka may naiwan pa dyan. Oo. Baka mapunta sa bibig mo, Diyos ko. Alright. thirty-one years old. Si Madam ay uh, thirty-six.
Six.
Oo. So, five years gap, sir. Mm-mm. Medyo kunti lang naman. Oo. O, nagbilang ka pa talaga. Oo. May anak ka na ba?
Meron po.
Ilan? Oo, dalawa.
Ano?
Ayaw mo, ma'am, sa may anak, ma'am?
Depende.
Depende. Oh, tama. Kasi hindi, may ano ka naman eh. You have, you, you have the right to decide. Kasi hindi naman ako ang bubuka, ikaw naman. Totoo naman. <laughs> Hin- Hindi, hindi totoo. Kasi sara- sarili mo yung ano dito, 'di ba? Sarili mo yung capital dito, sarili mo yung ah, ikaw naman yan eh, hindi naman ako eh. Alangan naman ako mag-decide para sa'yo, 'di ba?
Si, siya naman yung lalaban eh.
Pwedeng ikaw na lang.
Ah, ako? Oo. So ayaw mo kay sir?
Ay,
Kaibigan lang.
Pass, kaibigan, pay pass.
Parang
Ayoko sa kanya.
apas talaga. Sige sir, balik ka mamaya sir ha. Mm. Moderator, baba mo muna si sir kay ano, bigyan ko lang to ng ah, leksyon si madam oh. Oo, madam. Madam.
Mm,
Oo. Tum- tumatanggap ka ng may asawa?
hindi.
Oo, hindi pala eh. Ayusin mo yung desisyon mo sa buhay mo kasi sisirain ko yung buhay mo. <laughs> Alam mo bang may asawa at anak na ako?
Hindi pa.
O dahil nakapagdesisyon ka na, huwag ka nang umatras, ituloy na natin.
Ngayon ko lang nalaman.
Ha? Kailan tayo magkikita para makapag-schedule na tayo? Ha?
Depende.
Depende. Oo. Ano ba talaga, ayaw mo o gusto mo?
Hello.
Ayoko. Masisira ko pa yung buhay niyo, kasalanan ko pa.
Sir? Hindi, unahin ko yung, unahin ko sisirain yung buhay mo. Hindi. Sir, magandang hapon. Ilang taon ka na?
thirty-five. Ah, thirty-six.
Sir, ano ba talaga?
thirty-six baka birthday ko na kapon.
Ay, di pugay, lunggo ka.
Oh, thirty-six na po ako. nineteen eighty-nine.
Oo. Ma'am, okay lang ba si, ano? Okay lang ba si Jeric Raval?
Hindi.
Kaibigan.
Okay.
Ayaw. Ma'am, pwede, ano, pakitali mo na ng ah, bibig ng ah, kasama mo?
Ano daw?
Maingay.
Ay, tali ko doon.
Sir, ayaw niya daw, sir.
Okay lang. No problem.
Sige, balik ka lang.
Oh.
Welcome. Sige, sige. Ba- ibaba niyo muna to moderator si sir. Iwan niyo si ma'am. Bakit ayaw mo kay sir?
Kaibigan.
Mukha na siya matanda.
Kani kanina pa talaga yung ano mo dyan, yung kasama mo, nagigigil na ako. Checkin ko yung babaw ng kasama mo.
Manahimik ka nga. Manahimik ka naman naririnig ka.
Ah, mukha na siyang matanda. Oo. Sa bagay, ikaw inalagaan mo yung sarili mo, di ba?
Mm-mm.
Pero hindi,
Gusto ko yung ano,
ah, gusto mo yung?
gusto ko yung ano, um, nasa ano na, medyo, medyo forty, ganun.
Mm. Reveal.
Mas ahead sa akin ng konti, para ano.
Yun, oh. Sir, ilang taon ka na, sir?
forty.
forty.
Hindi, thirty. thirty.
<laughs> Tinaasan na rin.
Hindi, thirty na.
thirty. thirty.
Oo. Hi.
Ano, ma'am?
Ang pangalan ko? Hindi ko makita. Ang pangalan mo?
Hindi.
Pas. Bata.
Ah, ayaw. Baba niyo muna si Sir ma ma ah, moderator.
Ay, naku. Ayaw mo ng ano, magatas.
Magatas.
Ayoko ng bata. Kasi baka mamaya gatasan lang ako.
<laughs> Ayaw na mag... Oh, wag, wag, wag mo na kayong pakyat saglit. Oo. Ay, grabe naman. Moderator, ang bilis mo. Ay, Sahara. Oo. Ayaw mo sa mabaho, gusto mo sa mabango.
O, syempre.
Oo, ako din. Oo, pero hindi ako naniniwala na lahat maputi, sexy, maganda, mabango, yung iba mabaho.
Ay, mabango ako ah.
Totoo naman, di ba? Ah.
Mabango ako.
Hindi ko yan malalaman kung hindi ko yan bubuksan.
Ay, halika dito.
Ay, shush. Oo. Madam, matagal ka na bang nanonood sa akin?
Oo, matagal na ako nagpapa-up sa'yo. Ngayon mo lang ako in-up.
So in short, so in short, alam mo lahat ng video ina-upload ko.
Oo, syempre. Nakikita ko sa Facebook.
O bukas million views ka na. Ah, oo. O, paalala lang ha, ito advance lang para sa'yo. Kung makabasa ka man mga negative comments, huwag mo silang intindihin, hayaan mo sila. Hayaan mo mugto yung mata nila ka-comment ng ano-ano. Okay? Ang importante, masaya tayo.
Sanay na ako dyan.
Kung hindi ka pa masaya, magkita tayo para mapasaya ka.
Tama. Baka gusto mong pasayahin din kita.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Wala, kinikilig.
Bakit parang kinikilig ka?
Kinikilig yung kasama mo. Ba't, ba't parang nag-i-enjoy yung kasama mo kasi sa'yo? Mm.
Kinik- kinikilig, kinikilig din siya. Kinig,
Para siya yung
Hindi married na ako.
kinikilig din siya para sa akin.
na-excite eh, no? Oo. Ano height mo, ma'am?
five one.
five one. Oo, tangkad mo, no?
Ay, liit. Oo.
Sa tingin mo, anong height ni two point zero?
Me?
Sa tingin mo, anong height ni two point zero?
Ano? five six?
Mm-mm. five seven ako.
Ah, five seven. O, kulang lang naman ng isa. Okay lang yun.
Oo, tama. Oo. Nakapag-boyfriend ka na ng five seven ng height?
Six.
Mm, hindi pa.
Hindi pa, oo. Sige, estimate mo ha, hanggang pusod ha. Ah, pusod ha.
Dito.
Hmm? Ay, Aris. Hmm. Sige, ah, magpaakyat kayo moderator. Last na lang. Wala, edi balik ka na lang.
Sige, babalik na lang ulit ako kapag wala talaga ako nagustuhan.
Mm.
Oo. Pero pag ah, wala ka pang nahanap, ako muna.
Pwede naman eh. Ikaw lang yung may ayaw.
Okay? Ayan, ayan, si sir, sir, sir. Sir, il-
Yeah.
eh, sir, ilang taon ka na, sir?
twenty-six. twenty-six
Ila, nine, ah, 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 anong taon kayo pinanganak?
thousand.
two thousand. Tama ba? two thousand? Ah, ano siya? Ah, twenty-six? Bata ka pa pala, no? Ayaw niya sa bata, sir, eh. Gusto niya yung ma, ano daw, ah, mas ahead sa kanya.
Oh.
Ma'am, ayaw mo kay sir, ma'am?
Ayoko bata.
Desisyon. Huwag ka tumingin sa, ano, edad. Tumingin ka sa mukha.
Ayoko bata siya. Baka mamaya imbis na siya yung, imbis na siya yung lokohin ko, ako yung lokohin niya.
Ayaw talaga. Sir, ayaw talaga, sir. Eh.
<laughs>
<laughs> Oh, sige. Better luck next time, ha. Balik ka.
Yup.
Mm, napasaya ba kita?
Oo, napasaya mo ako. Napakilig mo yung kasama ko.